Ano nga bang advantages pag mayroon kang dalawa o tatlong pwesto o branches sa lugar nyo? Kung isa kang negosyante at mayroon ka ng negosyong kumikita ngayon, magandang kitaan at malakas na ang iyong negosyo, naghahanap ka, gusto mo na ring magkaroon ng pwesto, ang videong ito ay para sa'yo. Kaya tara, let's go! Yo, what's up? Ako nga pala, si Jeff Cinco, isang entrepreneur at isa rin akong baguhang content creator dito sa Davao del Sur. Pero bago natin umpisahan yung usapan kung ano ang advantage kung meron dalawang pwesto sa lugar nyo, gusto ko lang ikwento sa inyo ang aming negosyo. 2021 nag-start ang aming salon business, ang Zel Salon, dito sa Digos. At nung nakaraang taon lang, 2023, nagkaroon kami ng dalawang branch dito. Dito lang din sa Rizal Avenue, malapit lang sa may LYR. At ngayong taon na nga na to, February 2024, nagkaroon kami ng isa pang branch doon naman sa may Kidapawan at yan na yung pangatlong branch namin. So ano nga ba ang advantages pag meron kang dalawang pwesto sa lugar nyo? Ito ay base lang sa experience namin sa aming negosyo. Hindi ko alam kung sa negosyo no ay iba ang karanasan nyo, pero ang opinion ko ngayon ay tungkol sa experience o karanasan namin. So 2021 nag-start ang aming business. Diyan sa may Rizal Avenue, malapit naman sa Lapu-Lapu Extension Corner sa MCOR. Nung nag-umpisa ang aming business ay hindi namin alam kung paano ito ipapakilala sa mga customer, paano namin to ima-market, paano namin to papatakbuhin ang aming negosyo. Ito yung kadalasang problema sa mga baguhang negosyante o sa mga nag-start, mga small business owners, dahil pag ikaw ay nag-umpisa ng iyong negosyo, siguradong wala talagang nakakaalam o nakakakilala ng iyong produkto o serbisyo. Kaya problema talaga kung paano mo ima-market ang iyong negosyo. Pero nang dahil na rin sa maganda naming serbisyo at maganda naming customer service ay nakilala ang aming negosyo at nakadagdag pa kami ng ibang branches dito. So eto ang 6 na advantages kung meron kang dalawang branch sa lugar nyo. Unang-una dyan ay syempre branding. Nung nag-umpisa pa kasi ang aming salon business dito sa Digos, tuwing may nag-i-inquire na customer sa amin, nagtatanong kung saan yung location namin, kung saan yung business namin na yon, hindi nila alam at sasabihin pa nila, bago ba yung negosyo nyo? Parang ngayon ko lang yan narinig. Ang hirap ipakilala yung sarili mo, lalo na kung baguhan ka pa lang. Kaya napakaganda pag meron kang dagdag na branch sa lugar nyo. Kasi sasabihin mo, ay ma'am, meron na kaming ibang branch. May branch kami dito at may branch kami doon. At dagdag pogi points yan sa customer. Iisipin ng customer, nagkaroon kayo ng dalawang branch, tatlong branch. Ibig sabihin maganda yung serbisyo, maganda yung produkto nyo. Yan yung mga advantages pag mayroong branch ang iyong negosyo. At pangalawa dyan ay ang pasa ng customer. Pag dalawa ang branch mo o dalawa ang iyong pwesto sa isang lugar, maaari kang magpasa o magdala ng ibang customer galing sa isang branch mo papunta sa kabilang branch. So paano nangyari yon? Ito yung experience namin. Noong panahon ng Disyembre, o alam naman natin na Disyembre, malakas talaga yung mga buwan na yan, mga araw na yan. So malakasan yung negosyo natin dyan. Panahon ng Disyembre, isa lang yung pwesto namin, 2021. So ang nangyari, dahil maganda din yung serbisyo namin, maganda yung marketing namin, talagang dumami yung customer namin. At yung pwesto namin doon sa may MCOR na yon, napakaliit lang. Talagang maliit lang na pwesto na saktong 3 o 4 na tao lang, punuan na yan kasi may mga staff ka pang kasama. So, pag nagkaroon kami ng mga bagong customer na papasok sa salon namin, hindi namin tinatanggap. Sasabihin namin na, ma'am, pasensya na po, ganito, di na namin kayang mag-cater kasi yung area namin ganito lang kaliit. So ma'am, maring babalik kayo bukas. At ang problema sa ganyan, sa maliit na pwesto na yon, sayang yung customer na pumasok kasi aalis yun. Siyempre, sino ba namang mag-aantay? Bukas na yung birthday mo o bukas na yung occasion nyo o bukas na yung party nyo tapos hindi ka pa nakapagpaayos, nakapagpaganda. Siyempre, aalis yun at lilipat yun sa ibang salon. So, yan yung mga problema ko. Problema rin namin sa isang branch at maliit pa. Pero ito yung maganda. Noong taong last year lang, 2023, dalawa na yung pwesto namin. So yung pwesto namin doon na sa may MCOR banda, maliit lang talaga yung pwesto. Pero ang advantage dyan, pag dalawa yung branch mo, yung pwesto namin doon sa may MCOR, yan yung kilala talaga sa salon. Kilala na yun kasi medyo matagal na. So talagang doon yun pupunta yung mga customer sa isang pwesto namin yon. At dito dahil sa baguhan lang yung isang pwesto namin, hindi pa gaanong busy. So ang nangyari, pag may pumasok doon na customer dito sa isang branch namin at hindi na namin kayang i-accommodate dahil busy kami, maaari naming ipasa yun sa kabila. O, di ba? Hindi na sayang yung customer. Dapat dito siya magpapaganda, magpapaayos, punuan kayo, o busy kayo, o kulang kayo sa staff, o so pwede mong ipasa dito sa kabila. O, di ba? Napakaganda, di ba?
Ang gandang advantage yan. At ito yung pangatlong advantages kung mayroon kang isang branch o isang pwesto sa lugar nyo. Ito ang pwede kang manghiram ng staff o ng tauhan. Yan, experience namin yan. Ang nangyari kasi, yung pwesto namin dito sa isang branch namin, kulang ng tauhan. So, halimbawa, may manicure services kami, pedicure, mga nail services, nail gel. Kulang ng staff o manicurista sa isang pwesto namin. So, ang gagawin namin dyan, dahil napakalapit lang naman, isang tricycle lang, darating kaagad. So, kulang yung pwesto namin sa branch 1, kulang ng staff. Ito sa branch 2, may saktong staff, magpapadala agad kami ng isang rescue doon sa kabila. So, ang mangyari, yung customer na magpa-service, magpa-nail gel, o nagpa-manicure, ay hindi na siya aalis. Siyempre, may pupuntang staff na bag, pupunta na o mag-aantay na. O so yung customer, waiting na lang. Eh, ma'am, maaari po ba kayong makapagantay kasi may parating na namin, staff namin isa. Yes, okay lang naman. O, hindi na sayang yung sales sa araw na yon. At ito ang pang-apat, napakalagang advantages kung mayroon kang isang branch sa iyong lugar. Ito yung meeting. Sa business talaga, sa mga small business, lagi tayong nagkaroon ng monthly meeting. Sa amin, experience namin, buwan-buwan meron kaming monthly meeting. Kasi kahit anong nangyari, anong ganda ng takbo ng iyong kumpanya, ng iyong negosyo, kailangan may meeting pa rin yan. Kasi marami pa ring sablayan. So magkakaroon kayo ng open forum dyan sa business nyo, kung anong problema, kung anong solusyon. At kung ang branch mo ay meron dito sa Digos at yung isa nando naman sa Cotabato o nasa Davao, napakalayo ng meeting na yan. Pupunta pa yung mga staff mo dito at expenses yon. At kung hindi naman ganon, ikaw yung mag-iikot doon. Pupunta ka doon ngayon sa Cotabato o sa GenSan para makipag-meeting. So, another expenses naman yon. At ang problema dyan sa malalayo yung branch na yan, ang ikaw mismo, mag-iikot ka ngayon. Sa loob ng isang buwan, iikot ka na 2 beses o 4 na beses. So kung branch mo ay nandoon sa GenSan at dito sa Digos, kung kukuha ka ng stocks, magdadala ka ng stocks sa kabilang branch, ay grabe ang hassle mo. Siyempre, expenses yan. Gasolina, expenses yan. Pagkain mo. So, napakalaking problema. At mag-iikot ka, magche-check ka ng mga sales o benta o mga ano bang expenses nyo. Pupunta ka ba doon? Napakalayo. Ang hirap ng galawan mo. Whereas kung meron kang dalawang branch o isang dalawang branch dyan sa lugar nyo, napaka-smooth ng galawan. Basic lahat. Kayang-kaya mong daling maagapan. Pag may problema sa kabila, pag may kulang sa kabila, Madali lang solusyonan kasi malapit lang. Pwedeng walking distance nga lang eh. Dito sa amin, malapit lang talaga yung branch namin. Bakit ko nga ba ito sinasabi o ibinahagi sa inyo? Kasi naniniwala ko na bilang isang small business owners na mayroong mga <laughs> problema sa mga negosyo natin, lalo na sa mga negosyong pinagdaanan ko, gusto kong ibahagi ito sa inyo para may aral kayong mapupulot dito. At yung mga kapalpakang nangyari sa business ko, meron kayong magandang lesson dito na hindi nyo napagdaanan. Sa pagnenegosyo ay hindi ganun kadali. Napakadami nitong problema. Ang pagnenegosyo, pagsusolve ng problema. So, kung gusto mong ma-stress at gusto mong magkaroon ng maraming problema, magnegosyo ka. <laughs> Hindi, biro lang. So, yan lang muna at huwag kalilimutan magdasal at magpasalamat sa buong Maykapal. Ako si Jeff Cinco ang nagsasabing, kumbate, permi, laban lang sa buhay, laban lang sa pagnenegosyo, tuloy-tuloy lang tayo kahit malugi pa tayo. Let's go!